O kaya namin yung ano, yung puno para gawin namin ng mga magdisdisin namin para gawa ng panggawa ng bahay sa trabahante. So hinukay namin. Hukay tapos putulin. Dandahan lang, Hector. Ikaw talaga, ang sipag mo, wala naman si amo. <laughs> Yung kaibigan ko yan, taga Palawan yan. Si Hector. Yun ang pinaka mabait kong, lahat naman mabait, pero ito yung kadalasan magbili ng Tiger. Tiger na beer. Ah, kadalasan to magbili para inumin namin tuwing gabi. <laughs> Hindi. Ano? Ah, sige, galawin ko para mabunot yan. Naipit na naman yan. Ingat ka dyan ha. Sige, dandahan lang ako. Hawakan mo lang, hilain mo lang ano. Hilahin, hilain mo lang konti. Galawin ko yung puno, tapos hilain mo lang konti ha. Okay. Okay, okay, okay. Naputol na yan, Hector. Tama na. Sige, tirahin ko lang ha. Tabi ka na lang muna. Hukayin ko muna to. Yan, hukayin muna natin para mas lalong ah kasi kung diretsuhin mo yung pagdakot niyan, kunin mo yung kahoy, hindi, hindi madaya, sobrang bigat niyan. So ngayon, hukayin muna natin para madali lang hilain yung kahoy, no? Kasi yung kahoy, hindi yan bulok. Tingnan natin, parang bulok. Pero sa totoo lang, hindi yan mabubulok ng kahoy na yan. Yan ay tinatawag namin dito ay ano, uh, silangan bato. Hindi ko alam, alam sa Pilipinas kung ano pangalan yan sa Pilipinas. Pag magdako tayo, kailangan dandahan lang kasi delikado yan pag swing. Lalo na pag may mga tao, kailangan dandahan tayo mag-swing. Yan, dandahan lang. Wala mang magalit sa atin magdandahan, para hours tayo eh. Taas pa naman itong puno na to. Yung maganda nito, eh, gawa namin ano, para sa bahay. Yung mga di naman ma-this days, panggawin na, panggawa namin ng tulay. Di pa pa to, ang kahoy na to, kahit twenty years, hindi pa tayo mabulok.
Dami nakatambak kasi pagtiris nila dati siguro, inaano nila, tinampakan lang nila. Kaya nakita namin, nag-repair kami ng tulay, dami palang kahoy sa baba. Yun, hinukay namin. Hector! Ano yan? Habol na naman? Ako po kasi daming lupa eh. Kalau dadarum, kalau tanah saya itu tidak anu itu. Tidak tumpul ito. <laughs> Hector! Hanap tayo ng checks mamaya ha. Sigurado ako yung Malaysian doon. Gustong gusto sa'yo yon. Palagi nagtanong sa akin. Mamaya pupuntahan natin, huwag kang mag-alala, may service tayo. <laughs> Yan, ganito. Palagi na nag-smile ba? Huwag palagi malungkot. Kung makahanap ka ng checks, Hector, huwag mo na bitiwan. Kasal agad. Dami ka naman pira. Ay, nako, ang kulit talaga ko, no? Nagahasa ng tao, ang kulit ko pa. No, Hector, dandahan ka lang dyan, ha? Okay, okay, tingnan ko, tingnan ko muna. Ah, pwede yan, pwede, pwede. Putulin mo lang yan. Oo, kulang pa. Eh, hukayin muna natin. Ah, oh, sige, sige. Dandahan lang, eh, ano yan, eh, daming lupa. Ah, pero alam niyo, mas mataas pa yung sinso sa kanya. <laughs> Liit-liit lang yan si Hector, pero nako, ang lakas yan. Magdisdis eh, isang araw, ilang pirasong tabla, ano, yung lumber na ma, ano niya, madisdis. So ngayon, ilabas muna natin yung ano, yung kahoy, no? Labas muna natin, yan. Dandahan lang, no, kasi ano, uh, madulas to, baka tayo ang mahila papunta doon sa ano, sa hukay natin. Kailangan nga dandahan lang talaga. Yan. Parang bulok na to ah, pero okay lang, pwede pa to. Pwede pa to sa mga magre-repair ng mga tulay na maliit.
Yung maganda, eh, ano na lang, itabi-tabi natin. Tik na yan, ulan-ulan ba? Dulas. Yan, hilain natin yung ano, kahoy na mga, yung puno. Sigurado daming makuha natin na ano nito, panghaligi ng bahay. Oh, laki, bigat yan. Ilang taon na kaya nakabaon dyan? Siguro mga sampung taon na yung nakabaon, pero maganda pa rin. Oh, laki. Laki lang konti sa drum niyan. Tuwang-tuwa naman si Hector yan. Siya magdisdis eh. Malaki naman masahod niya. Isang cubic feet. Parang, ano ba yun? twenty? Yung dito, isang cubic feet, two hundred na yun. two hundred piso, isang cubic feet. Mal- malaki nga masahod niya. Hector! Sukatin mo muna to. O hatiin muna natin o ano? O doon na lang, doon na lang, wag na. Doon na lang natin hatiin. Delikado pa dyan. Hindi, doon, doon, doon na lang. O. Hirap pa naman to mag-ikot. Pero pwede to, pwede. Kaya naman to sa bako. Hirap pa naman to dakutin eh, ano. Ah, madulas. Kasi nakabaon to sa putik eh. Ganda talaga ang kahoy na to. Eh, katagalan, ang itim lang eh. Matibay pa to sa bakal. Eh, yung bakal, dandahan pa mabulog. Yung puno na to, nangingitim lang. Nakaba, nakababad pa sa tubig. Ako, hirap niya madakot. Siguro mga thirty feet to ang haba. Yan.
May ilang piraso na kami nalabas, no? <laughs> Hector, okay pa ba? Pwede pa ba disdisin? Ah, tibay pa, no?